Kung iridium yung spark plug ninyo, good yan hanggang 100,000 kilometers. Pero kung more on city driving yung kotse ninyo, ideally mas okay na i-replace yan around 80,000 kilometers para ma-avoid ninyo yung mga instances na hard starting or misfiring. Syempre, para mapaabot ninyo up to 80,000 kilometers or 100,000 kilometers, eh dapat i-properly maintain nyo siya. Kumbaga, every PMS, try ninyong i-check, i-clean, para siguradong magtatagal ang inyong spark plug. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive tayong question with regards spark plug. Kailan daw ba dapat palitan yung kanyang spark plug? Well, depende yan sa kotse kung anong type ng kotse, no? Pero normally sa mga modern car ngayon, eh, iridium na yung ginagamit nilang spark plug. So yung iridium, kaya niyan hanggang 100,000 kilometers. Pero yun nga, kung more on city driving yung kotse ninyo, means matagal yung takbo ng sasakyan dahil nga nababad sa traffic, okay yan, mga 80,000 kilometers i-replace nyo na mga paps, no? Para ma-avoid nyo nga yung problema sa inyong spark plug. Like yun nga, nagmi-misfire, no? Nahihirapan mag-start, hindi maganda yung vibration ng engine o yung noise, no? So mas maganda rin na nasa magandang kondisyon lagi. And yun pala, no? Ang dami ng fake ngayon na spark plug. Kaya sana laging yung, kumbaga, kung maaari, no, bili kayo talaga do sa mga trusted shop kasi yun, mahirap naman kung fake yung mabibili nyo tapos papaabutin nyo siya ng mga 80,000 kilometers. Unfortunately, eh baka magloko-loko na yan, okay? So yun, medyo may kamahalan lang talaga yung iridium, no? So sabihin na natin umaabot yan ng mga, I think nasa 1,000 plus to 2,000 plus, no? Unlike no ordinary spark plug, eh siguro mga ano lang, mga 300, ganun, 150 to 300 lang. So medyo malayo yung difference, pero syempre mas malayo naman yung range, no, nung kilometers na pwede mo siyang gamitin, no? So yan naman yung regards sa spark plug. Kaya yun mga paps, no, be careful, no? So doon naman sa ordinary spark plug, good yan hanggang 20,000 kilometers. Pero medyo hindi na yan common ngayon eh. And normally naman pag tinanggal mo yung spark plug, naka-indicate naman doon kung iridium siya o hindi. Okay, so kung iridium naman yung nakakabit sa inyo, eh yun dapat ang ikabit niyo. Huwag niyo siyang ilo-lower. Actually sa idea sa pag-i-spark plug, no, kung ordinary spark plug ninyo, pwede nyo siyang i-upgrade to iridium. Pero kung iridium yung spark plug ninyo, hindi nyo siya pwedeng i-lower. So yun yung pinaka-idea doon, ano? Kumbaga, pwede tayong mag-upgrade pero walang downgrade. Okay, so yun mga paps, no? Kung sakali man sa spark plug, no, kung iridium yung spark plug ninyo, good siya hanggang 80,000 kilometers.